So what's up mga ka-something nicer? Yan. Guys, nagbabalik tayo sa paggawa ng video, no? Dahil isang buwan din tayo hindi nakagawa ng video or hindi ako nakapag-upload dahil naging busy po tayo. So naglaan ako ng oras para dito sa pamilya ko, dito sa, syempre, sa pinundar natin. So sa pag-observe natin, no, may napansin ako. Akala ko dati talagang malakas lang ang ulan. So laging basang-basa yung mga unit ko. So nagbigay, nagbigay tayo ng time, inobserve natin. So napansin ko, sira na yung mga polycarbonate ng ating garage. At hindi lang yan, sa ibang parte pa ng sulok ng bahay namin. So ngayon, pinaayos namin. At yan. Ito na po siya ngayon, naka long span. Hindi na po siya polycarbonate. So ang polycarbonate na lang itong ating wall. Dahil hanggang ngayon po wala pang basag eh. Pero hindi siya practical gamitin as bubong, bubungan ng ating garage or kung ano mang kung saan nyo ilalagay. Kasi dahil sa uh, sobrang init, ulan, init, ulan, yan, may tendency na pumutok or mabasag, lumutong. Yan po. So ngayon matibay na po yan, ating pina, ano na, long span. Yan guys, nagbabalik kami ni Sam sa paggawa ng aming video. Yeah. So maraming maraming salamat sa mga hindi bumitaw, naghintay pa rin para subaybayan kami, no? Maraming maraming salamat po sa inyo. So ngayon hindi pa po yan tapos dahil marami tayong nakitang problema. So pinapaayos natin yan. Then yung iba, kung mapapansin nyo, yan po yung gamit ng contractor. So ito yung ibang materyales. Yan. Lahat po ng ating alulod, uh, mga pangkanto ng bubungan ng ating bahay. So pinay-stainless na po namin, no? Yung iba po nakakabit na. Yan. Yan guys, abangan nyo yung ibang video na i-upload ko, no? Hindi ko lang siya talaga binibidyo kung paano siya nire-repair. Pero yan po isa sa mga dahilan ng bakit hindi po tayo nakagawa ng video. Pero ang ating business ay, yan, kung mapapansin nyo, may tray tayo doon. Tuloy-tuloy naman po natin yan ginagampanan kasi naginawa na po natin yan talagang uh, negosyo, no? Dati for the content lang, pero ngayon dahil maganda yung tinatakbo talaga ng shinare namin na to, yan, kinontinuous na natin.
Ito, may papakita ko sa inyo guys. Yan. Kung makikita nyo po yan, stainless na rin po yan. Isa po yan sa nasira, kaya pinapapalitan na po natin. Yan guys, maraming maraming salamat at yun, i-upload ko na lang po ibang video, no, para dun sa mga magpapagawa ng bahay, para makakuha kayo ng idea sa video na to. Hindi po practical, maganda po sa una na naka-polycarbonate, polycarbonate, pero hindi po practical na maglalabas kayo ng malaking halaga para sa polycarbonate para gawing bubong. Eh, hindi po yun practical. Masyadong mahal. After six years, magkakaroon na po siya ng mga sinyalis na nagka-crack. Then seven years, basag-basag na talaga. More on basang-basa dito sa garage. So ngayon, gumastos na naman tayo sa long span. So, mas makakatipid na rito dahil ito po, alam naman natin, pag sinabing long, long span, eh tatagal. Ayan, may insektong pumasok sa <laughs> mukha ko. Kaya doon po sa magpapagawa, huwag na isipin nyo yung sobrang ikakaganda. Ang isipin nyo yung magiging practical sa gastos, no? Lalo na na hindi tayo pinanganak na mayaman. Nakakapundar dahil tayo nagsusumikap. So, mag magganito na kayo. Peace out!